Kaya pala Jose Marius Angelo yan. Linggo ngayon ah, dat naglalaba yan ah. Uy! Nagawa niyo dito mga kapips! Good morning! Eto, nagpe-prepare na ako para doon sa pupunta namin crowning ni Lady of the Pillar sa Santa Cruz Church. Ano kasi kami doon eh, mag-asawa kami yung hermano at saka hermana. So, kami das, tas opening din ng museum nila ng mga relics. Tara mga kapips, sama kayo sa amin. Kagabi ko pa iniisip, di ko alam kung ano yung susuot ko dito eh. Matulungan niyo ako. Sabi nila color white daw dapat. Anyway, let's go! Kaya, maliligo muna ako ah. Huwag na kayo sumama dito, bawal. Hindi to Pinoy Big Brother. Uy, kapips! Ito, bagong ligo. Amoy pinipig! Let's go! Ito, papaayos tayo kay Boss June. Yan, tropa ko yan eh. Matagal ko ng barbero na tropa ko na rin ngayon. Kasama yan dito sa JACCG Holdings, Power Holdings. Ngayon, pupunta tayo doon sa La Fuerza y Alegria, Celebration of Mother Mary's Strength. Ang reason kaya tayo pupunta doon, kasi tayo hermano, hermana, caretakers nung Basilica ng Santa Cruz, Santa Cruz Church or Our Lady of the Pillar. So, crowning niya ngayon. Tsaka opening po ng mga parang museum nila ng mga relics. Ganda doon, kapips. Punta tayo. Huli, sabay simba na rin. Let's go. Ito na si Boss Jun, naayusan na ako. Opo. Boss, gusto ko yung parang erap yung buhok, ha? Opo. Yung nakataas na gano'n. <laughs> Hindi, biro lang. Okay. Yung La Fuerza y Alegria is September 28 po hanggang October 19 yung festivities. Ngayon po 28 yung crowning ni Mama Mary. Tapos sa 19 po, meron tayo. Actually, 18 po yun yung procession. Ganda nun. Sama kayo doon, ha? Pagbalik natin yung galing Saudi. Kasi Kapips, sasama namin kayo sa Saudi. Biyaheng Saudi tayo. Punta natin yung mga kapartner namin doon. Kapartner ko doon si Aladdin, tsaka si Jasmine. Let's go!
Tingnan niyo po yung buhok niya, wala pong puti yan. Hindi po nagpuputi yan. Natural po yan.
Natural hair. <laughs> Ganda ng gupit at ganda ng ayos. Parang si Jose Rizal. Sarap doon pagpunta natin Saudi, Kapips. Yung Arabian Nights. Kakain tayo sa disyerto. Tapos kitang-kita natin yung mga stars. Ganda doon. Pangarap ko yun eh. Yung ganong scene na may kakain ka nakasahig yung pagkain mo. Parang typical na na Aladdin and Jasmine. Mga ganun.
Sama natin yung mga partner ko, partner namin ni Mrs. Ano kasi, magjo-joint venture yun sa amin yung mga Saudi, yung mga retired ambassador, tsaka yung isang kaibigan namin na prince. Eh, buti na pagkatiwalaan tayo. Actually, ayaw namin ng kapartner. Gusto namin kami lang para walang, alam mo, walang mga issues. Pero itong mga to, kakaiba eh. Tsaka ano sila, willing sila talaga. Kaya pinayagan namin sila na mag-joint venture kami. Tayo yung magsusupply ng silica sa Philippines, tsaka mga ibang products pa na pag-uusapan doon. Tapos sila naman, mag-invest sila doon sa skincare, tsaka construction, sa mining natin, tsaka sa transport, tsaka meron silang ino-offer na mga negosyo doon. Before I leave. Prayers before I leave the house. Ito yung favorite kong pabango, Maison. Mga kapips, alam niyo ano to? Palagi kong mga dinadala to mga relics sa bag ko. Puro gamit to ni Father Amorth. Father Amorth was an exorcist priest sa Vatican. So, ito mga relic niya. Yan. Pangontra doon sa mga masasamang spirito. Ayos ba, kapips? Puting-puti, no? Hi, kapips! We're going to sa crowning ni Mama Mary. Hi, Miss! Hello! Mga kapips, nandito sila, ano, sila Blue, si Coco, si Phoenix, si Scarlett. Hi! Nilipat ko sila dito kasi nagalit na yung kapitbahay namin. Ang ingay na kasi doon. Tara na, kapips!